May nagtanong, bago dumating ang Austronesian, ano nga ba ang wika ng sinaunang Pilipino?
Ang sagot? Wala. Walang naitalang salita. Walang alpabeto. Walang kahit anong bakas ng tunay na wika.
Kaya ayon sa siyensya, galaw muna bago salita. Gestures, hand signals, at maikling tunog para mabuhay.
Ang mga ninuno ng Aeta, dumating mahigit 30,000 taon na ang nakalipas. At sa panahong iyon, hindi pa umiiral ang mga wikang kilala natin ngayon.
Hindi Tagalog, hindi Bisaya, kundi mga proto-sounds tulad ng ha para sa panganib at to para sa pagkain.
Pero nang dumating ang Austronesian peoples, nagsimulang maglaho ang sinaunang tunog. Napawi, napalitan, at tuluyan nalimutan.
Gusto mo bang malaman kung paano nag-evolve mula tunog patungo sa libo-libong wikang meron tayo ngayon? Abangan mo ang susunod na kwento.